Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel, and sa video ito, update lang tayo sa kakatapos lang na laban ng Gilas Pilipinas at ng Australia sa quarterfinals ng FIBA Asia Cup 2025 na ginaganap ngayon sa Saudi Arabia. So, sad to say, mga bay, ano, talo yung Gilas Pilipinas sa Australia. Tambak malala yung nangyari. 24 point lead para sa Australia, mga bay. Panalo sila sa score na 60-84. Yan. So, dahil sa pagkatalong to ng Gilas Pilipinas, mga bay, ano, laglag na nga sila sa quarterfinals. Okay? So, hanggang dito na nga lang nagtatapos yung journey ng Gilas Pilipinas, mga bay, no, sa kanilang FIBA Asia Cup tournament. So, nevertheless, maganda pa rin naman yung naging outcome ng ating FIBA Asia Cup run. Mas maganda, better finish ngayon compare sa last FIBA Asia Cup na nilaro natin wherein hindi tayo nakapasok kahit man lang sa quarterfinals. Better finish ngayon dahil umabot tayo ng quarterfinals. Yun nga lang, medyo minalas talaga tayo, ano, at Australia pa yung nakatapat natin sa quarterfinals. Siguro kung gumanda lang siguro, nag second place lang talaga tayo sa group standings ng group natin, baka umabot pa siguro tayo ng semifinals, ano, kasi Iran, dapat sana tayo yung makakalaban ng Iran kung nag-second tayo instead na Chinese Taipei. Okay? So baka umabot pa tayo ng semifinals, pero ayun nga, medyo malas, maalat yung naging run natin and Australia kagad yung nakatapat natin sa quarterfinals. So overall game, nung masasabi natin sa game, medyo hindi ganun talaga kaganda yung nilaro ng Gilas. Okay? Sobrang pangit ng nilaro ng Gilas, mga bay, no? Wala silang, kung mapapanood mo yung laruan ng Gilas, wala silang mga play. Okay? Umasa lang talaga sila sa 3-point shooting. Yan, hirap silang makapenetrate sa ilalim. Hindi nga tayo halos nakapunto sa ilalim. Halos karamihan ng mga points natin, halos kalahati dyan ang galing sa 3-point territory. And karamihan din dyan galing kay Kevin Quiambao. And speaking of Kevin Quiambao, maganda yung naging performance niya sa game na to. Siya yung naging best player natin laban sa Australia. Ang naging problema din natin dito is hindi pumutok si Justin Brownlee at saka si Dwight Ramos. Siguro dahil na rin siguro sa pagod, ano, kasi sunod-sunod yung naging laban ng Gilas Pilipinas.
Dumaan pa sila ng qualifications para mapasok ng quarterfinals kung saan overtime pa yung nangyaring laban sa Saudi Arabia. So talagang pagod na pagod yung Gilas players. And samahan mo pa ng 10-man lineup lang mga bay, ano? Kasi injured yung dalawa, si CJ Perez and Oftana. So talagang pagod yung mga players natin. Maski si Malonzo nga nabigyan din ng mababang playing time dahil sa kakulangan natin sa players, ano? So yung Australia kasi galing sila sa pahinga kasi ano sila, outright quarterfinals kaagad sila. So pero sa tingin ko kahit naman sunod-sunod yung naging laban ng Australia, mananalo pa rin talaga sila eh. Kasi naging performance ng Gilas ngayon, wala talaga, hirap. Yung mga plays hindi gumana, depensa wala, hindi natin mapigilan yung Australia. Although nalimit natin sila mga bay, ano, sa 84 points lang. Okay, kasi itong Australia nag-average to ng at least 100 points per game. So nalimit natin sila sa 84 kasi actually hindi din naman ganoon kaganda yung nilaro ng Australia. Ang dami din nilang turnover, mga tinirang tira, mga hindi pumasok. Swerte pa nga tayo, hindi ganun ka pumutok yung outside shooting nila sa game na to eh. And mukhang hindi na nga din binabad masyado si Galloway after ng second half, or rather ng first half. Second half, bihira na lang natin siyang makita masyado. So, sad to say, talo, laglag yung Gilas Pilipinas. Pero check muna natin yung stat sheet mga bay, ano? Ayan. Ito tayo ng box score. Ayan. So, sa Australia, tingnan leading scorer pa rin talaga nila is si Tabla. Yan, si Foxwell at saka si Jalen Galloway with 15 points. Si Xavier Cooks with 10. Halos lahat sa ano sa Australia talagang nag-contribute sa game na to. Okay? Tapos yan si Jack White, si Jack McVeigh, yan 12 points. Will Magnay, yan. Kahit na 84 points lang yung naging outcome ng Australia, pero ang dami naka-double digit sa kanila. Ang ganda rin ng ikot ng bola nila mga bay, no? Naghirap din yung Gilas Pilipinas sa pagdepensa sa kanila. Biruin mo ilan yung naka-double digits dito sa kanila. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. 5 players yung naka-double digits sa kanila dito mga bay, no? And yung outside shooting nila, yan. Eto medyo nakunti natin, ano, 11 out of 30 yung 3-point shooting nila with 36.67 3-point percentage. Yan. Tapos sa field goal naman, 2 points, 21 out of 45. So, ang dami ding minintis ng Australia actually. So, kung na-convert lang din sana natin yung mga times na nag-miss yung Australia mga bay, no? Siguro hindi ganito ka laki yung agwat, okay, ng Australia. Siguro mga at least hindi double digit siguro. Okay, kasi Kung nagmimintis yung Australia, grabe din yung pagmimintis ng Gilas Pilipinas, mga bay. Check natin yung stats nila, no? Grabe kung gaano sila kahirap. Tingnan nyo. Ang best scorer natin dito is si Kevin Quiambao with 17 points. Babad na babad si Kevin Quiambao din dito. And Dwight Ramos with 15 points. Kahit papaano nakapumutok ng kahit papaano si Dwight Ramos. Pero tignan ninyo, 1 out of 11 lang si Dwight Ramos, ano, sa 3-point territory. Grabe, ang daming binato ni Dwight na 3-point shots, mga bay, 11. 1 out of 11 sa 11 attempts niya, isa lang yung pumasok. Kay Kevin Quiambao naman on the other side, siya yung naging leading scorer natin pagdating sa 3-point territory. 5 out of 8 si Kevin Quiambao dito. Yan, maganda yung naging performance niya. And then eto, Justin Brownlee, 10 points lang. Hindi talaga siya nag-contribute, 1 out of 3. Siguro dahil sa pagod na rin to. Okay, grabe din naman kasi yung ginawa niya sa Saudi Arabia na game eh. Tapos, aside dyan, wala nang masyado si EJ Edu, 8 points lang. And then si Carl Tamayo, 2 points. The rest, Aguilar with 2. Wala nang nakapag ano. Silang tatlo tang talaga, Dwight Ramos, Quiambao, and Brownlee yung bumuhat sa team. Yan. So, hirap talaga yung Gilas, mga bay, pagdating sa scoring. And then, sa 3 points naman yan, ang baba ng 3-point percentage natin sa game na to. 8 out of 33. Ang dami nating binato, mas madami pa sa Australia. 24.24%. Yan. Sa 3-point territory, sobrang baba. And then, sa 2 points naman, 36 attempt, 14 out of 36. Yan. Sobrang hirap tayong makapunto sa paint. Lalong-lalo na sa ilalim, hindi tayo makalusot. Dito talaga lumalabas yung kakulangan natin sa gwardiya na kayang umiscore ng gumawa ng sariling puntos, yung kayang bumasag ng depensa, yung mga Jason Castro, Terrence Romeo, mga Alapag. Yun talaga yung mga kailangan natin na point guard. Si Scotty, hindi kasi siya ganun talaga eh. Hindi niya kayang mag-create ng shots niya. Takot pa nga siyang tumira eh. Okay? Siguro sa depensa, pwede, pero wala. Ganun talaga. Hindi natin maasahan si Scotty sa puntos. So, okay pa rin naman yung naging performance ng Gilas all throughout sa buong tournament. Hindi ganun kaganda, hindi rin ganun kapangit. Okay, pero nairaos pa rin naman ng Gilas kahit papano na makapasok ng quarterfinals. So, yun nga lang. Abang-abang lang tayo sa FIBA World Cup qualifiers. Ano? Sana mag-improve yung Gilas sa susunod na FIBA tournament na sasalihan nila. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.